Good morning. I-update ko lang po kayo rito, no, sa indication nito. Dahil nung una po nito, nagbase kami sa may feature nito na, okay, meron pong feature ito ng, ito po. Makikita nyo rito yung vehicle maintenance and then oil life, okay? So, bagong change oil po siya. So, makikita nyo is 100%. So, ang ginawa namin po, dahil nung unang tanong namin, ang sabi is parang pwede mo siyang gawing baseline ng next PMS mo. So, ang ginawa po namin is ginamit namin until 5%. So, yung 5% somewhere there, umabot po tayo ng almost 20,000. So, nung ipapasok na sa kasa, ang sabi, parang na-miss namin yung first 10,000. So, ang sabi namin, hindi oh, kasi chinek namin sa engine oil life is okay pa. So, dito po nagkaroon ng parang miscommunication with the dealer. Kasi nung una, ang pagkakasabi, okay lang. Kasi kaya nga po meron tayong feature nitong engine oil life indication. Kaya lang, ang nire-recommend nila is i-follow pa rin natin yung 10,000 kilometers na mileage. So pag kukunin nyo po yung 10,000 kilometer mileage, lalabas po ang engine oil life is somewhere sa 50%. So tumawag ako ulit sa Ford. Sabi ko, sir, i-confirm ko lang. Sabi ko, ano ba talaga ang kailangan nating sundin sa PMS? Yung 10,000 or yung engine oil life indication ng sasakyan? Kasi sabi ko, kung hindi natin susundin yung engine oil life indication ng sasakyan, so para saan pa yung feature na yon? Bali useless pala, sabi ko. Ang explanation naman po nila, sabi nila, yes sir, naintindihan namin yon. Kaso, kung titignan mo para mas maalagaan mo yung sasakyan, hindi mo siya kailangang isagad ng oil life niya na up to 5% na katulad nung first change oil niya. Kasi nga po, nagkaroon tayo ng miscommunication. So, at least sabi niya, recommended wise, at least meron pang 50% na life nung oil bago ka mag-change oil para mas maalagaan yung engine daw. So, hanggang ngayon po actually hindi ko pa rin alam kung it makes sense ba yung explanation na ang nakasanayan na kasi natin is 10,000, which is okay naman. Kaya lang, ang nakakapanglito po kasi ngayon is meron nga itong feature ng nagmo-monitor ng engine oil life. So, hindi naman niya sinabi na pagdating mo ng 50%, mag-change ka na.
So, ngayon, sabi ko, sige, ibalik na lang muna sa 10,000 para kung titingnan natin yung recommendation nga naman na mas maalagaan yung makina. Kasi instead of almost 20,000 na mileage, nag-change oil ka every 10,000, okay? So, sa mga kukuha po ng unit na to, nasa inyo po na yung decision kung susundin natin again yung Ford na ibabalik lang sa 10,000 kilometers, which is yun ang nakasanayan na even with other brands ng Japanese brands. Pero again, it's between synthetic and regular oil yon. So pag regular oil, ang nakasanayan natin is 5,000 kilometers every change oil. And then pag fully synthetic is 10,000. So ito po, ang nilalagay nila is, ang alam ko is regular, pero umaabot po ng 10,000 kilometers kapag kukunin mo yung 50% engine oil life sa monitoring nito. So again, it's a question between ano ba talaga ang susundin natin. And ang nakikita ko lang po kasi na reason dito is kung tama itong indication na to, ibig sabihin more on commercial na yung issue ng Ford. Kasi gusto nilang alagaan yung warranty. Kasi under warranty po ito for 5 years eh. And at the same time, business-wise, imbes na mag-change oil ka ng one time for 20,000, dalawang beses ka mag-change oil ng every 50%, di po ba? So commercial point of view po yun kung titignan natin doon. Kaya lang, wala naman pong expert na pwede nating makausap na nagsasabi na hindi, reliable yung 100% na yan. Sundin mo yan kahit na 5% okay lang. So wala pa po, hindi pa po natin nakausap yung taong kung sino mang pwedeng magsabi nun na okay lang na sundin yung indication na almost papalo sa 20,000 kung bababa tayo up to 5%. Pero meron na po kaming experience niyan sa dump truck natin na FAW. Actually na hindi po yun intentional, nakalimutan na i-change oil. And ang gamit namin is fully synthetic. Pero napaabot namin ng almost 20,000. And same po, yung langis niya napakaganda pa. Ang na-miss ko lang is yung quality ng oil during that first 19,000 na change oil. Yun po sana ang pinakamagandang nai-record ko ng video na ano na ba yung itsura ng langis after 20,000 dito. Kaya lang, hindi po natin na-capture yon. So, ayaw naman po nating ulitin dito kasi nga, ang Ang nakakatakot dito, baka may something happen, wag naman sana, pwede kasing gamitin ng Ford laban sa atin na ang recommendation nila is every 10,000 mag-change oil ka. Kaya lang, hindi mo sinunod dahil mas sinunod mo itong indication. So, siguro po sa mga nagpaplanong bumili, sana makatulong tong information na to na kung pwede, i-discuss nyo po itong PMS, kung talaga bang susundin itong feature na to or mag-stick pa rin sa 10,000 kilometers. And in case of warranty, meron po ba yan sa warranty clause na pwede nilang i-deny yung warranty dahil ito ang pinili nila or natin na sundin instead of yung recommendation nila na every 10,000 kilometers. Okay? And sana po sa mga makapanood nito at meron na siyang experience, kung same po yung nangyari na sinusunod nila nito na okay naman sa ibang Ford dealership, then baka pwede pong pa-comment para po ma-share din natin sa iba and for our reference din para ma-discuss din po namin dito sa Ford Isabela na, sir, bakit sa ibang Ford ina-allow yung engine oil life indication ng monitoring nila? Kasi pag ito po ang susundin natin at hindi naman siya magko-cause ng damage. Imagine po, ang last PMS nito is nagbayad tayo ng 10,000 plus po yata. So imagine, makaka-save ka ng every 10,000 pesos for one change oil dahil lang hindi tayo nagsasayang ng napakaganda pang klase ng langis. Dahil meron naman tayong indicator na okay pa siya. Okay? So pa-comment na lang po sa mga naka-experience na para sa benefit po ng lahat na makapag-share dito sa question ng engine oil life indication ng ating Ford Ranger XL 2023. Okay? So, pakita ko lang po pala yung makina habang umaandar. Okay? So, ito na po yung ating engine bay after 46,000. So, madalas po nagamit to sa bundok kaya talagang kahit anong linis po ang gawin nila, talagang nagdudumi. And marami po tayong kaibigang Mickey Mouse kaya may nakita po ako kanina rito. Ito po, nabalatan. So kailangan to malagyan ng electrical tape bago ibalik sa bundok. Okay? So, yun lang po and salamat. Sana po nakatulong itong information na to. Thank you.